Kamisteryo Stories.
Ako si Jack, 19 anyos. Barumbadong teenager ng Tondo, sabi nila. Pero oo nga siguro, para sa akin, nasa lugar lang naman ang pagkasiga-siga ko. Minsan akong napakiusapan ng aking tiyo na umuwi saglit ng probinsya para makasama ni Tiya at ng cute na pamangkin ko na si Tep Tep dahil namatayan sila tiyo at di din naman kasi pwede na isama niya si Tiya. Dahil buntis ito ng mga panahon na iyon at baka matagtag sa biyahe at may kasabihan din daw kasi na bawal ang buntis na makipaglamay. Si Tia Liz talaga ang sa side ko, kaya di din naman ako required na makipaglamay sa patay dahil side na yun ni Tiyo. At dahil may halos isang linggo pa naman bago ang enrollment eh, pumayag na din ako at mismong sila nanay at tatay din kasi eh binubuyo din ako na umalis muna ng Tondo para naman mapahinga naman daw sila sa stress dahil sa akin. Magtatanghalian nang dumating na nga ako sa probinsyang ito na matatagpuan sa katimugan ng Luzon. Masarap at preskong literal ang hangin at ramdam mo talagang malayo ka na sa Maynila dahil sa dialekto na ng probinsya ang gamit na salita ng mga tao dito na naging isang malaking bagay kung bakit mukha talagang magstay lang ako sa bahay. Di kasi ako marunong ng dialekto nila na yon. Pero maganda siya sa pandinig at nakaka-curious matutunan. Nagpaalam na din agad si Tiyo kinahapunan at todo ang bilin na ginawa nito sa akin. Baka sa mukha niya ang pangangamba ngunit no choice siya eh. Kasi isa sa kapatid niya ang pumanaw at mahalagang nandun siya lalo't sa ikalawang gabi na ang huling lamay at kapatid niya yun. Jack, ingatan mo ang tiya mo ah. Huwag mo na siyang hayaan na lumabas pa pagtungtong ng alas 5 ng hapon at delikado na sa pagbubuntis niya. Dito sa probinsya ay maraming halo-halong uri ng tao. Kung di man kayo naniniwala sa Maynila sa mga sabi-sabi, pamahiin o aswang, eh dito sa amin ay buhay na buhay pa rin ang mga paniniwalang ganun. Ako naman, habang nakikinig ay naiisip ko na, sabi na nga ba eh matik na yan. Ganyan ang sasabihin eh sa Manila pa lang yan, na bukang bibig nila nanay eh, aswang-aswang, kuno.
Okay. At saka, ikaw, huwag ka na sanang maglalabas ng bahay ah. Kung naiinip ka, eh laruin mo na lang ang pamangkin mo at namimiss ka na din yan ni Tep-Tep. Bibo, at madaling kausap yan, mabait na bata yan. Tignan mo, di mahirap pagsabihan yan na di siya muna pwedeng sumama sa tatay kasi puyatan ang paglalamay at kailangan siya ng nanay dito sa bahay para ipagtanggol ang nanay sa kukuha sa magiging bunso niyang kapatid. Ah, opo naman, tiyo. At mukhang di ko din naman maiintindihan ang mga makakausap ko sa labas. Nakakahiyang magtagalog at malaman nila na Manila boy pala ako. Hehe. Saka opo ako na po ang bahala, kina Tiya at Teptep. Huwag na po kayong mag-alala, magaling yata ako sa basag ulo, ahaha, ahahaha. Kaya walang aswang-aswang sa akin, ha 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 ha. Patawa-tawa ko pang sabi nang biglang abutan ako ni Tiyo ng isang di kahabaang punyal at di din naman kaigsian. Pilak daw yun at benditado at may karga na din umanong usal mula sa mga nakakasama niyang may alam sa hiwaga ng mundo. Ang lalim nga eh, pero medyo napalunok ako ng laway doon at mas naramdaman kong mukhang seryosong bagay nga ito. Lumipas din ang ikalawang araw at ito na din yung inaasahan ko na uuwi na din si Tiyo galing sa libing. Pero baka gabihin pa siya dahil sa biyahe, may kalayuan din ang biyahe nito. Itong araw na ito ang naging kakaiba. Inutusan ako ni Tihya na bumili ng magiging pupulutanin namin ni Tiyo mamayang gabi. Pag-uwi nito at tiyak na hahayain ako nitong sumat dahil tiyak na magpapakalma ito ng loob niya dahil sa pagpanaw ng kapatid. Nakatapos naman akong mamilili ng mga inutos niya. Puwera na sa alak na mayroon naman na umano sa bahay, di ako sure kung lambanog ba yun o tuba. Kasi dahil sa mangyayari, eh di ko na alam kung ano pa yung itinagay ko. Kaya tapusin niyo ang kwento para malaman niyo kung bakit. Ito na nga, nakasalubong ako ng isang magandang babae na naglalako ng kilawing isda at baboy. Sobrang ganda niya, kaya nagpakitang gilas ako, bumili ako ng tig isang styro at napakwento na din. Eh walang cellphone, si ganda eh, kaya di ko makuha number. Nang makatikatihan ko na lamang na tumingin sa cellphone ko at magulat na halos 1.5 oras na pala akong nakikipag-usap sa kanya.
Ang weirdo lang kasi para sa akin parang 5 minuto pa lamang iyon. At di ko namamalayan na halos patakip silim na pala. Kaya agad-agad akong nagpaalam at natanong ko pa nga kung makikita ko ba siya muli bukas doon at tumango-tango pa nga ito habang nakangisi. Pag-uwi ko sa bahay ay talagang madilim na ang paligid at nadatnan ko si Tihya na tila namimilipit sa kinauupuan nito. Bigla lang umanong sumakit ang tiyan niya at kakaiba umano ang hilab nito na halos nagtatagaktak na ang pawis nito, habang si Teptep naman ang di maintindihan kung bakit nagliligalig at iyak ng iyak na di malaman ang gusto dahil di naman ito makausap ng maayos. Nagumpisa na na magkaroon ng mga kakaibang huni at ingay sa paligid ng bahay. Hanggang sa napansin ko na lamang na may tila naglalaglagan na pawid sa may bandang uluhan ng kinaroroonan ni Tihya. Kaya naman agad akong napahawak dun sa iniwan sa akin ni Tiyo na punyal na nandoroon lamang sa lamesa di kalayuan sa kinauupuan ni Tihya. Kabadong kabado man at mukhang may ideya na ako kung ano yung nasa bubong, ay nabuo na sa akin ang plano na sasaksakin ko ang kung anuman ang nandoroon sa uluhan ni Tihya. Basta sisilip muna ako at pag alam kong panganib nga iyon ay di ako magdadalawang isip na itatarak ko talaga ang punyal. Nang laking gulat ko nang makita ko nga kung ano ang nakahihintakot na nilalang ang nanduroon sa pawid. Isang mukhang matandang hukluban na nangingintab sa itim na langis ang muka at halos mukhang bumahtak dahil pulang-pula ang mga mata nito at nanlilisik ang tingin. Pero siguro dahil sa basagulero nga ako, ilikas na sa akin ang instinct na pumalag agad basta nasa peligro o alanganing sitwasyon. Naitarak ko ng buong lakas ang punyal doon sa nilalang na nasa taas, na agad-agad namang pumalahaw ng sigaw sa sobrang sakit, malamang dahil talagang tumagas ang dugo nito sa sahig ng bahay. Mas lalong naging maingay at parang mapapaluhod na ako sa sobrang nginig ng tuhod ko sa mga pangyayaring iyon. Mga ilang sandali pa yan tuluyan na ngang tumahimik ang kapaligiran at unti-unting kumalma na ang pananakit ng tiyan ni Tihya na mukhang gulat na gulat din sa mga nangyari na halos di na nakapagsalita. At si Teptep naman ay nakita ko na lamang sa isang sulok na naglalaro ng mag-isa na tila walang nangyari. Nabasa ko na lamang na may text na pala si Tiyo at di pala ito matutuloy na umuwi dahil sa nagkayayaan din umano silang magkakapatid na tumagay muna bago muling maghiwa-hiwalay at umuwi sa kani-kaniyang mga baryo. At pwede ko naman na umanong shatin yung alak na nandoroon sa kanila kung gusto ko. At talagang gustong gusto ko ngang tagayin na iyon.
Lalo't sobrang kailangan ko ng alak upang mas lumakas ang loob ko at mahimasmasan man lang dahil sa mga nangyari. Mag-aalas 10 na iyon ng gabi nang habang tumatagay, ako ay naalala ko na may kilawin nga pala akong binili. Di ko na din kasi hinayaan pa si Tihia na lutuin yung Adidas na sana ay pulutan namin ni Tiyo. At sinabihan ko sila ni Tep Tep na magkulong na muna sa kwarto at magpahinga na ng maaga pagkatapos namin na maghapunan at pagkatapos kong pansamantalang matabingan ng plywood yung binutas na pawid. Maraming kalamansi sa ref nila Tihia, kaya nagpiga ako sa kabubukas ko palang na styro ng kilawin ng magulat ako sa nangyari dito. Naglabasan ang mga malalaking uod sa mga karne nito. At pati karne nito ay nagmukhang kakaiba at tila bulok na ang itsura nito dahil nangitim ito at maging ang amoy nito ay naging nakasusulasok na tila bulok na karne. Agad ko itong itinapon sa harap ng bahay at sinigaan upang sunugin dahil alam ko din naman ang ganitong kwento at di na bago sa akin ito. Di ko lang maubos maisip na totoo pala ang mga ganitong pangyayari na akala ko noon ay gawa-gawa lang. Di ko na din itinuloy ang pag-inom dahil mas gusto ko na lang na makiramdam sa paligid. At nag-text na rin ako kay Tiyo ng oras na yun patungkol sa nangyari dahil ibinilin niya rin iyon sa akin pero di talaga siya makakauwi kaya tumawag na lamang siya sa mga kakilala niyang barangay tanod upang parundahan ang paligid ng bahay at bantayan kami kahit hanggang sa magbukang liwayway. Kinabukasan ay maagang nakauwi si Tiyo at mahaba-haba ang naging kwentuhan namin nito patungkol sa nangyari kinagabihan. At natuloy na din ang shot naming dalawa pagkatapos ng pananghalian dahil kinabukasan ay kailangan ko na din na makauwi dahil sa makalawa ay enrollment na at mahirap ang maging late enrollee. Kinabukasan pagkapananghalian ay naihatid na nga ako ni Tiyo sa terminal ng bus pauwing Maynila. Di na rin naman kami nakaramdam ng kakaiba nung kinagabihan bago ako umuwi. Kaya sa isip, isip ko habang nasa bus at nakadungaw sa bintana ay sana di na bumalik pa ang aswang na yon kina Tihya. At buti na rin na nandoon na si Tiyo dahil mas may alam siya sa mga dapat gawin kesa sa akin. Nang habang nakatanaw ako sa bintana ng bus at nagsasakay ito ng mga bagong pasahero sa panibagong baryo na hinintuan nito, ay nakita ko ang magandang babae na naglalako ng kilawin na may akay-akay na matandang babae, may benda sa kanang mata na tila sariwa pa ang sugat nito.
At nanlilisik ang mga tingin sa akin ng magandang dalaga. Na tila ba ang laki-laki ng kasalanan ko sa kanya. At oo, doon ko na napagkonekta ang mga pangyayari. At di na kailangan pang kumpirmahin. Aswang sila at ang matandang babae na akay niya ang siguradong nasaksak ko ng punyal. Tama din daw na sinunog ko ang kilawin at di basta tinapon sa basurahan, sabi ni Tiyo. Dahil baka maamoy pa ng ibang aswang o baka kung san pa mapunta ang mga uod nito at pumasok pa sa tenga o bibig namin habang natutulog. Mas naging maayos akong tao sa pangyayaring ito at mas natuto akong maging mature. Ang pagiging sanggano ay nilalagay sa lugar at di lahat ng makakasalamuha mo ay puro ganda lang ang papansinin mo. Minsan nasa loob pala ang kulo nito. Minsan ikapapahamak mo pa pala ang kagandahang sa panlabas lang namumukadkad pero bulok pala kung makikita mo ang kalooban nito. Minsan yung mga taong kala mo, eh di mo makakasundo, eh sila pa pala yung mas tao pa kesa sa tao. Kaya ngayon, mas kinikilala ko muna bago ako humuhusga sa kapwa. Kaya di na rin ako napapaaway basta-basta. At nawala na din ang stress nila nanay at tatay sa akin. Nakwento ko din sa kanila ang nangyari. Sabi nila, sana daw noon pa lang ay pinadala na ako sa probinsya nang mas maaga daw akong tumino. Biro lang naman nila yon, pero naging positibo naman talaga ang mga nangyari.
And thank you for watching.
Saying the end.